Welcome back po sa ating channel. Lagot na, Ogie Diaz, naghain ng counter-affidavit laban sa aktres na si Bea Alonzo. Alamin natin ang balitang ito na pinag-uusapan ngayon ng madla. Naghain na ng counter-affidavit ang online host na si Ogie Diaz kasama ang dalawa pa niyang co-host bilang sagot sa cyber libel na isinampa ni Bea Alonzo laban sa kanila. Kasama ang kanilang abogadong si Attorney Reggie Tongol, humarap si Ogie at ang mga kasamahan niya sa Showbiz Update Live YouTube channel na sina Loy Villarama, Mama Loy, at Rena Luwalhati sa investigating prosecutor na si Edward Siho upang mag-file ng counter-affidavit. Isa sa mga nakasaad sa isinumiteng sworn affidavits nina Ogie ay ang umiiral na batas hinggil sa Fair Comment Doctrine na pinuprotektahan ng Supreme Court. Prescribed na yung posting na nilagay nila sa complaint affidavit nila, November twenty twenty-two pa, one year lang kasi ang prescriptive period ng cyber libel, ang pahayag ni Attorney Tongol sa panayam ng A B S C B N. Meaning, it was filed way beyond the one-year prescriptive period for cyber libel. As to this count, we are very confident that the charge against our clients would be dismissed, dagdag niya. Pagpapatuloy pa ng abogado, ang pangalawa naming sinabi doon na wala namang sinabi yung client namin na si Ogie Diaz at yung mga co-hosts. O, kung may sinabi man yung mga co-hosts niya, ito ay nakapaloob pa rin sa Fair Comment Doctrine na pinoprotektahan ng ating Korte Suprema about matters of public interest katulad na lang ng buhay at trabahong ginagawa ng complainant, mariing sabi ni Tongol. Bukod dito, nag-file rin sila ng affirmative defense on improper venue. We filed an affirmative defense of improper venue. Alam naman natin na since twenty twenty-two, sinabi na ni Bea na she's a legal resident ng Spain. Kaya naman kung sasabihin niya na siya legal resident na ng Spain, then hindi na siya sa Quezon City actually nagre-reside, especially like ni Tongol. At dahil nga rito, nag-file ng counter-charge si Mama Loy laban kay Bea ng kasong perjury. Dahil sinabi niya yun, nag-file din si Loy Villarama ng counter-charge na perjury, kasi obvious na obvious na nagsisinungaling siya sa kanyang complaint affidavit na sinabi niya na dito siya nakareside sa Quezon City, pahayag ng abogado. Inaasahan naman ang paghahain ng kampo ni Bea ng reply affidavit sa loob ng dalawang linggo.